Hello guys, so ngayon nandito kami sa bahay ni Rashmir. Dito kami makikain. So sinundo ako kanina lang sa school ni Ranmi. Doon sila ah. <laughs> Wait lang. Wait. Sige, sige guys, nandito kami ni bahay ni Princess. Let's do this, guys. Hintayin niyo kung anong meron dun sa loob. Let's go inside!
Dito nga pala kami naghihintay habang wala pa kasama namin ay dito muna kami sa tuktok ng rest house ni Manay. At tignan nyo naman ang saya ko, sinila tuloy ng aking buhok ng aking kasama niya. Pero wala akong pakialam kasi ako ito ay sayang-saya lang. Sayang naman pag
Eat muna kami. Okay, bye-bye. See you later.
Kilo niyang bag no.
Wala mangan.
Tawag na to.
Ano kami?
Hindi man ng tubag.
Welcome.
Ako ka panday mangan.
Kain muna kami.
Sini sih pagbawa ko motor ko kan lele na kuan. Baya, minaka panday mangan ito alo sipit na. Dua to bay. Nabuhat
Jangan mau sipit ba?
Ako.
Ongay.
Labok ba kaon?
Ongay.
Ako kami magi.
Eh, buwan sa pansit na.
Pagka kumain ay pinatigil muna namin ang ulan. Ay este, hindi. Hinintay namin tumigil ang ulan bago kami naglakad. At pagkatapos nga naman na yan, tignan nyo naman ay madulas pa ang daan. At pagkatapos nagyaya naman itong kasama namin, sinabi niya na isipan niya na maglangoy kami. Ay maliligo daw kami ng ulan. Pero wala na ulan, kaya naisipan na lang namin ay pupunta kami kung saan ay pinupuntahan ito ng maraming tao. Ito yung ilog na uulan lang talaga siyang madadalaw natin. Ito na nga, pupunta na kami dito sa ilog na ito.
Criminology first year, banan gadingag ya.
Tulong yung yan ang ginom.
Toy!
Third year!
Third year! Third year! Last pa man!
Last command. Pupunta kami ngayon sa Boheh Mangallub.
Boheh Mangallub.
Kasama namin mga criminology.
Suga binakuto ni pinbo tagay sapi.
Makalipas ng ilang minuto ay nakarating na kami at ito na nga pinapaanan namin dahil hindi na kaya ng motor at iniwan na namin doon sa taasan. At pupunta kami dito ay malubak at marami pala ihi ng baka. Ayan na, nandito na kami at titignan nyo naman ay nabigo kami dahil wala yata ito tubig.
Inoy, ano sige. Hindi na tong. Bubog tabi. Apa itu bibi mi man?
Limon.
Paduh ko ami bom san malo.
Nado mabakam.
Nya ladies first. <laughs>
<laughs> Boys first, gentlemen, mga video na to. <laughs> Dito kami sa Boheh Mangallub. Ganda dito. Pero maglalangoy sana kami kaso mahina yung tubig niya.
Ako lang aku takkan luma. Duain aku. Pagtawag yati. Beleng tayo man rumnik.
Yan yung daan.
Ya basag.
May lusiso na. Pilo kita, bi?
Ya basag. Boheh Boog tabi. Ay mandi naro tabi itu.
Ah, oo. Sige. Do kam.
Mandi naro tabi itu.
Ano mang inakam?
Mandi naro tabi na ano.
Doon pa sa taas, pero
Bubog tabi.
Nyaman itu.
dahil walang tubig, magbabalik na sana kami. Uwi na kami.
Beleng pilih ka.
Man kam duho.
Man ko.
Oh my God, yung daan. Ang tulan ta?
Oh, sige.
Ini dulu. Akan sumpah na. Yang terus.
Nandun na. Dito na, dito na kami! Sa Boheh Mangallub.
Iwan ko palando.
Ano siyang ilog? Uy.
Yang hinajat ka iwan ko palando.
Man kam duho. Ligo daw kami. May nakita ako. Oh.
Wow! Ganda doon. Dito na kami sa Boheh Mangallub yan. Sa wakas nakita ko ng Boheh Mangallub na matatagpuan dito sa Mapun Tawi-Tawi. Maliligo daw kami pero hindi ako maligo. At least nakapunta tayo dito sa Boheh Mangallub, di ba? Okay.
Oh, lagi mangin tulo do. Base do. Pandalay amin na na cellphone ko.
Ano dito?
Dari aku dia.
Nilusin na ako.
Masih petan aku makan.
Yan yung kasama namin. At pagkatapos nga nito, eh, hindi na ako nakapag-video dahil hinila nila ako, pinaliguan nila, ay hinatak ako, so napabulong-bulong ako sa batuhan. At dahil parang waterfall yung una namin napaliguan, ay maghahanap kami ng ibang paliguan kung saan daw
Sa pangalawang paliguan nga ito ay kilala din ito sa amin kasi ito dinadayo din ito ng mga tao kung saan yung kalahating maalat, kalahating hindi yung tubig niya. Kaya ito na pupuntahan na natin doon.
Ya, Ram, Ram. Ila ba si iya manawag man di? Lagi si kami kita lagi kini ambil atung na kami ba makagenggeng.
Go, Mandikam!
Go bajala. Video ya do sa kalam. Kayo magpalugo na kayo.
Guys, come on, everybody, come on, come on, everybody, do it! Hello guys, I'm here now in, ano ba?
Army, welcome
Hello guys, welcome to my vlog.
Welcome to my
I'm here now in Boheh Boog. Yeah.
Dirina ro mag-live. Dirina ro, dirina ro.
Uy, marami ako kasama dito. Naglalangoy sila dyan sa ilog. Tapos, ako dito hindi. Pero nabasa din ako kasi binasa ako. Look, my companion! Si Ronnie. Then, oh my gulay. Pati si... Ganda dito guys. Sobrang ganda. Fresh na fresh yung air. Mas maganda mag-picture.
At least loyal to you.
Uy, kahit loyal.